Hello guys, samahan niyo akong i-unbox. Ito medyo natagalan pero feeling ko sobrang worth it naman. Case Art Studio, Blooms Forever, Unwrap the Floral Memories. So, ayan, open na natin. Ito kasi is yung mga pusod, P T, ganun, ng aking mga anak. Ni Natnat, ni Talia. Pinapreserve natin sila. <laughs> Ayan, pinapreserve natin sila. Ano yung ching-ching? Tingnan nyo guys. Ayan, meron siyang takip-takip na gantet. Uy, daddy! Look! Ayan guys, preserve the moments. Ito, papakita ko sa inyo. Wait lang.
Wala pa dito.
So, ito guys, tingnan nyo naman, napakaganda oh. So, ito si Natalie and Natalia. May date din dyan kung kailan sila pinanganak. Ayan oh, naka-preserve. Matibay siya guys. Ayan oh, may flower din. O, diba? So, ito naman yung isa. Wow, yung kwintas. <laughs> Nat Nat and Talia. Ito naman guys, pinakwintas ko yung pusod nila. Ayan, ito Nat Nat. Oh, pusod yan in hair ni Nat Nat and Coco, diba? Ito naman guys, si Natalie, ang kanyang ultrasound at ang kanyang P T, ang kanyang pusod.
Nawala na yung
Ito naman si Natalia. Meron yan, naglalight lang. Ayan. Baby Natalia, pusod. Ayan, ano naman to? Natalia, P T N, paa.
Silat na wala.
<laughs> Hindi natin natanagan to si Ching Ching. And meron pang mas jumbo. Ito naman, Talia, kuko niya yan at pusod. Ito naman, kaming mag-asawa. Yay!
Ang bigat naman yun.
Ayan. Ito ay no Valentine's last year. Mami Rosmar, Natalia, and Natalia.
Happy Valentine. Happy na nga pala niya.
<laughs> Ayan. Ayan. Thank you, dear Ma'am Rosmar, Case Art Studio. Thank you for trusting us with this timeless treasure. O, diba? Tingnan nyo naman, guys. Oh. Na-preserve yung flower na binigay sa akin ng asawa ko. Kasi parang ang tanda ko, birthday ko din to. Ito, birthday ko. Ito naman, Valentine's. Ayan. O, diba? <laughs> Ay, shala. So, kung gusto nyo magpagawa rin at i-preserve ang inyong mga memories, ayan, P M Case Art Studio.